Hello guys, hello guys! Hello mga ka-super kasari! Kumusta, kumusta, kumusta? Back to business ang Madam Negosyante. Tapos na ang ating mga pagrampa-rampa, no? Pag-attend-attend sa mga event-event, ito back to business. So, summer is real, tag-init na talaga, kaya tiis ganda tayo dito sa ating tindahan. Pero okay lang, dahil pagpasok naman natin sa loob ng bahay, eh, malamig naman doon. Oo, tiis-tiis muna dito. So, ngayon, ano na? Holy Tuesday na, Mas Martes Santo. Pero alam nyo, makulimlim ka, kulimlim eh, nag-aambon-ambon nga. Nung isang araw nga umulan, no? Pero ang init pa din, super duper init pa rin talaga, no? Alam nyo ba, hindi pa ako nakagawa ng Graham Bar dahil nga nabisi tayo sa ating pagiging isang super nanay at wala kaming tubig, girl, boy, mga ka-super, nakakaloka. Ang hirap ng tubig dito sa amin ngayon, guys. Nakakaloka, pahirapan ng tubig. Wala nga kaming galon kasi ginamit ko doon kasi may nagrarasyon, ayun, nakapila doon sa labas. Kanina, Martes Santo, nagpunta tayo ng market, kaya may pasaba tayo dyan. Nag-ano din ako ng bigas. Mabenta ang bigas ngayon eh, may nag-order nga ng isang sako at bumili na ako ng isang sako ng malagkit kasi Holy Week, mabenta ang malagkit, daming mga nagbibiko, nagsa champurado at kung ano pa. At kanina din, nag-deliver din ang ating Pure Gold, always panalo. Ayan. Kaya ngayong araw na to, full stock ang ating tindahan ulit. Mabenta dahil nga walang pasok, yung iba nakakapaglaban na, nakapaglinis, kaya mabenta din ang ating mga laundry products, ang ating mga sabon-sabon dito, at syempre yung ating chichirya, mabenta pa rin. Kanina nga ilang box yung chichirya natin galing kay Pure Gold. Dito, yan. Yung ating ano, Nori Namwang, mabenta pa rin. Ito na lang. Naku, buti nakita ko. Mag- mag-order na pala ako nito ulit. Diba? So marami pa rin nabili sa RoseJam Minimart, lalo ngayon walang pasok. Mga bata, balik-balik sa tindahan. Candy dito, oh, paubos na naman. Mag-order na naman tayo. Ito, oh, paubos na naman. Yan, talaga mabenta ang ating mga candies. Ating mga school supplies, ano muna sila, pahinga. Pero nag-order pa rin ako sa market ng mga school supplies kasi mabenta pa rin yung mga yan. Ayan, oh, illustration board. Yan. At yung ating gardenia, paubos na. At ang mabenta ngayon dahil wala tayong Graham Bar ay ang mga cornetto. Ayan o. Cornetto ice cream. Pahinga muna tayo sa Graham Bar kasi nga walang tubig. At syempre ang ating mga ready to drink. Ayan, malamig na malamig na yan. Yan. At syempre, ang bago ngayon sa RoseJam Minimart, itong ating pa-honors award treats sa mga bata. Alam, sabi ng iba, mag-aaral ako next year para may ice cream ako. Ate Rose, next year mayroon din yan, ha. Sabi ko, syempre. Ah, diba?
Magkano po to?
Ah, siya. Tinda-tinda muna ang Madam Negosyante. Nagpapawisan. Mamaya na lang tayo magpapalamig sa loob ng bahay. Ah, ah. O siya. So, Laban Japan pa rin tayo dito sa ating tindahan. O, di ba? O, medyo makakalaylo-laylo na tayo dahil wala nang pasok ang estudyante. Makakatulog-tulog na na mahaba. Yes. Kaya, go, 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 go pa rin tayo. Okay, yun lang. Bye. Hello guys, hello guys, hello guys. Nandito na naman ang Madam S T ng Bayan. Tut, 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 tut. Mag-update tayo dito sa ating RoseJam Minimart. Anong araw na? Huwebes na. Huwebes Santo na. Yes, bukas holiday. Ang daming close na tindahan. So kanina, lumabas muna ako kasi nag-worry ako. Baka maubusan tayo ng paninda kasi bukas, bukas ang RoseJam Minimart. Kasi wala naman tayong pupuntahan. Kaya dito lang tayo sa bahay. Kaya wala tayong gagawin kundi magtinda. Mm-mm. So syempre, pagbukas ng tindahan ko, ay bibili dahil marami din naman stay at home at wala din silang pupuntahan at wala din silang mabilihan sa labas dahil sarado. Kaya dito na ang punta nila. Diba? Mula Martes, Miyerkules, Huwebes, labas ako ng labas kasi bili ako ng bili ng mga paninda sa palengke bigas, lalo bigas kasi ang dami nagbibilihan ng isang sakong bigas. So ngayon, magdagdag na naman bigas. Ayan o. Ang bigas, malagkit, dito may bigas pa. Dahil sa sobrang init, in demand na naman ang ice cubes. Ito sa aking, ang aking supplier ay, nako, nagpapasaway. Sa bagay kasi hindi naman din niya kasalanan kasi minsan nasisiraan siya ng sasakyan. Minsan walang mak- makuhanan ng, sa planta daw. Kaya pawala-wala din ako ng ice cubes. Ngayon nga wala. Pero minsan dumadating naman gabi na.
Oh, ganyan lang dito kasi ayun yung ginamit nila.
Ano kailangan?
Ito nga.
Yan lang.
Ah.
Seven.
Tapos tatlo tatlo.
Ito. Dami mga batang nagbibilihan pa din dito sa RoseJam Minimart. Kaya no time for vacation. Ayan, isa din sa mabilis sa atin ngayon, ito mga tinapay natin, si Gardenia. At syempre yung ating ice cream at available ng ating Graham Bar. Oh, gawa na, pagawa na tayo. At oh, dami natin chichirya. Ready na talaga para sa weekend. Syempre mga stay at home, team bahay, bibili na lang sila ng mga kanilang mga kutkutin. Ready na rin ang ating mga laundry. Yan, mga downy, yung mga dilata, mabenta ang mga sardinas ngayon, be, mga ka-super. Kasi nga, yung iba ayaw mo na mag-meat, so fish, fish, dilata, fish na nasa lata, mga ganon. Yan. Ah, ah. At syempre, itlog, mabentang itlog, walang kamatayang itlog, tsaka yung mga noodles natin, yan. Ang tuyo natin, ako ito na lang yung tuyo natin, hindi na ako nakabili. Ayan. Okay, so tinda-tinda mo na ang Madam Negosyante. Ang Madam S T, uh, tinda-tinda mo na.
Madam S T fifteen. So, mabuhay tayo mga tindera na kahit holiday, open pa rin ang tindahan. Wala naman kasi tayong pupuntahan. Ang dami nga nagtatanong kung bukas. Siyempre bukas. Bukas sara, bukas sara lang tayo bukas. Papahinga, bukas na naman kasi wala tayong Super A bukas. Pinagpahinga ko muna kasi holiday naman. So dahil tayo na may-ari, so kung anong oras tayo magbu- magbukas-bukas, maghapon naman, mainit, dito sa tindahan, sa labas, pahinga, tapos tinda ulit. Ganun lang. Okay? So yan lang. Bye-bye! Thank you for watching! So, ay, five, two, ano, two thirty, ah, two thirty, plus twenty dito, eighteen na pa. forty. Plus three, four, one. Okay na. Wala. Ay, plus five, three, four, six. One, two, three. Yeah. Fourteen times seven. Four.